Good morning mga kayobab! Mga kayobab, ngayong umaga, bibigyan ko po kayo ng tatlong posibilidad kung bakit po kukunti ang anak ng ating inahin. Bago po yan, marami pong nagtatanong sa atin mga kayobab kung ano po yung ginagamit natin na powder dyan. Pinapahid po natin sa ating mga biik pagkalabas po nila. Pa-check na lang po sa dulo na lang po ng video. Napakagandang gamitin po yan sa mga bagong silang na biik. Madali po silang mainitan at matuyo. Ang unang posibilidad po kung bakit kukunti ang anak ng ating inahin ay dahil po sa katabaan ng ating inahin. Maaari po na pwedeng matunaw po yung mga semilya dahil po sa katabaan ng ating inahin. Ang pangalawa naman po ay maaari po sa semilya. Kasi po nung pinakastahan ko po yan, standing heat po ang ating inahin. At ang pangatlo naman po, ang pinakaimportante po sa lahat, ang lahi po ng baboy. Ang magagandang inahin po talaga ay gaya po ng large white, landrace at saka po F1. Dito naman po kasi sa amin mahirap hanapin yung mga ganyang breed. Halos po lahat ng baboy po dito sa amin, chopsuey po. Halo-halo na po yung lahi nila. At ito po yung ginagamit nating powder po sa bagong silang nating mga biik.